Inukit nina Kevin Belingon at Bibiano Fernandes ang isa sa pinakamatinding tunggalian sa kasaysayan ng ONE Championship sa loob ng apat na epikong laban. Ang kanilang unang paghaharap ay naganap noong January 23, 2016, sa One Dynasty of Champions. Sa laban na yun, ipinakita ng reigning One Bantamweight World Champion na si Fernandes ang kanyang superior grappling sa pamamagitan ng mabilis na pag-takedown kay Belingon at isang Kimura submission sa unang round. Naganap ang kanilang ikalawang sagupaan noong November 9, 2018, sa One Heart of the Lion. Sa panahong ito ay isang interim champion si Belingon kung saan nakuha niya ang titulo nang nakalaban niya si Martin Nguyen. Sa title unification bout na ito ay gumamit ang interim champion na si Belingon ng kanyang explosive wushu-based striking at epektibong takedown defense para mapigilan si Fernandes sa pagkapanalo. Sa isang napakahigpit na laban, si Belingon ay nagwagi sa pamamagitan ng split decision, na epektibong nagtapos sa mahabang paghahari ni Fernandes sa bantamweight division. Lalong tumaas ang tunggalian sa kanilang ikatlong pagtatagpo noong March 31, 2019, sa One A New Era. Bagamat malakas ang simula ni Belingon, ang laban ay nagkaroon ng dramatikong pagliko sa ikatlong round nang siya ay nagbitaw ng iligal na siko sa likod ng ulo ni Fernandes para sa kanyang takedown defense. Ito ay humantong sa pagka-disqualified ni Belingon. Iginawad kay Fernandes ang panalo at muling naging kampiyon. Ang kanilang pang-apat na laban ay ginanap noong October 13, 2019, sa One Century Part 2, kung saan desididong ipinakita ni Fernandes ang kanyang galing sa grappling. Dinomina si Belingon sa ground at nakuha ang panalo sa pamamagitan ng rear naked choke submission sa ikalawang round. Para sa nalalapit na ikalima at huling sagupaan ng dalawang mandirigma, malamang na sisikapin ni Belingon na panatilihing nakatayo ang laban, umaasa sa kanyang bilis, dynamic striking, at signature spinning techniques para mapigilan si Fernandes at maiwasan ang mga mapanganib na palitan ng grappling na siyang advantage ni Fernandes. Sa kabilang banda, layunin ni Fernandes na i-neutralize ang striking ni Belingon sa pamamagitan ng mabilis na paglapit sa distansya at pagsisimula ng mga takedown. Sa sandaling nasa ground, ang elite Brazilian Jiu-Jitsu na kasanayan ni Fernandes ay magbibigay sa kanya ng isang pagkakataon na makakuha ng isang submission, isang diskarte na paulit-ulit na napatunayang epektibo sa kanilang mga nakaraang laban. Kung matagumpay na madala ni Fernandes ang laban sa ground, malamang na tapusin niya ang laban sa pamamagitan ng submission. Gayunpaman, kung magiging epektibo ang mga depensa ni Belingon laban sa mga takedown at mapanatili ang distansya, maaari siyang makakuha ng isang tagumpay sa desisyon o maging sa isang technical knockout. Subalit hindi pa natin nakikita si Kevin Belingon kung paano siya lumaban sa ground magmula nung nagkaroon sila ng isang magiting na jiu-jitsu coach. Abangan na lang natin ang kanyang huling pagharap kay Bibiano Fernandes kasama si Joshua Pacio sa February 20, 2025 na gaganapin sa bansang Qatar.